Mga kaibigan, ang mga inalis po sa kadiliman at inilipat sa kaharian ng kaliwanagan ay yaon din pong mga dinala sa kaharian ng anak na siya pong kinaroroonan ng katubusan.
Eh kung itanong nila sa ating kapatid na Jun, na mm. alin ang tinutukoy naman na kaharian ng anak na kinaroroonan ng katubusan? Alin mm. ba yung tinubos ayon sa Biblia?
Ang tinubos po ng mahalagang dugo ng ating mm. Panginoong Hesukristo ay itinuro po ng mga apostol, mga kaibigan. Babasahin ko po sa inyo ang nakasulat dito po sa Gawa sa twenty twenty-eight. Ganito po ang sinasabi. Take heed therefore to yourselves and to all the flock over which the Holy Spirit has appointed you overseers to feed the church of Christ which He has purchased with His blood. Mga kaibigan, ang tinubos po ng dugo ng ating Panginoong Hesukristo ay ang Iglesia ni Kristo. Kaya ang anghel o sugo na binabanggit sa Apokalipsis seven two hanggang tres, kapatid na Michael at kapatid mm-hmm. na Leo, ay magmumula sa silangan at mangangaral ng dalisay na ebanghelyo o magtatatak. Yun po ang gawain na ang magiging resulta ay ang pagkakaroon nga ng mga alipin o ng mga sariling pag-aari ng ating Panginoong Diyos na ang katuparan ay ang pagdadala sa mga tao sa Iglesia ni Kristo.
Kaya sa lahat po ng aming mga sumusubaybay, matibay po ang aming pananampalataya na ang binabanggit na ibang anghel o sugo sa Apokalipsis seven two tres ay tumutukoy at natupad po sa kapatid na Felix Manalo. Ang pagkasugo sa kapatid na Felix Manalo ay pasado po sa pamantayang itinuturo ng Biblia, sa kautusan, sapagkat dalisay na aral ng Panginoon Diyos ang mm. kanyang itinuro.
Opo.
At sa patotoo, sapagkat mayroong batayan o mm. mga biblical prophecy mm. na sa kanya tumutukoy at sa kanya rin natupad. Kaya may batayan o hula ang kanyang kahalalan at ang kanyang banal na gawain. At ang katuparan po ng mismong nasa Biblia, mga kaibigan namin, ang paglitaw ng Iglesia ni Cristo dito sa bansang Pilipinas Mm. at ang patuloy po nitong pag-iral at paglago at pagtatamasa ng parada ng maraming mga tagumpay hanggang sa panahon ngayon sa ilalim ng pamamahala ng kapatid na Opo. Eduardo Manalo na siyang kasalukuyang tagapamahalang pangkalahatan sa Iglesia, ay matibay po at matitibay na patotoo na kahalalan ng pagkakasugo ng Panginoon Diyos sa kapatid na Felix Manalo. At kaugnay po ng paksa na ating tinatalakay, subaybayan at panoorin po ninyo ito at sa ilang saglit ay magbabalik po kami.
At mula rito, nagpatuloy ang pagtatagumpay ng mga gawaing pinangunahan ng sugo ng Diyos, ang kapatid na Felix Y. Manalo. At ang pagtatagumpay na ito